Araw, yung ika twelve days na hindi pa nakikita yung katawan ng bata, mga ka-Q. So, sana lahat po tayo magtulungan, lahat po tayo magsama-sama, lahat po tayo magkaisa para kay JHORUS Flores, para sa pamilya niya. Pakita natin yung suporta natin sa kanya, mga ka-Q. Ayan, sa mga followers ko dito sa YouTube, ayan. So, yun, ah, patuloy lang po tayong magdasal, mga ka-Q. At nananawagan po ako sa mga malapit ah, dito sa Aklan River, yan, sa Bukana, yan, sa mga malapit. Pwede naman tayong tumulong, pwede tayong tumulong. Yan, tingnan nyo lang yung mga area na possible na pwedeng puntahan ng kanyang katawan, mga ka-Q. Kasi, kasi ngayon yung nangyayari, tulungan na talaga. Ayan, hindi na kaya ng mga rescuer. Sobrang dami na pong rescuer yung naghahanap, pero hindi na nila halos mahanap. Kaya siyempre naman, sa sobrang lawak ba naman ng karagatan na to, mga ka-Q. So hindi na nila kaya halos ikutin talaga. So tayo bilang isang individual, bilang isang may malasakit sa kapwa natin, yun na lang talaga yung tulong na ibigay natin. So yun lang po, nananawagan po ako sa inyo, tulungan natin yung pamilya. At dun sa mga rescuer, sana wag kayong magsawa, sana wag kayong mawala ng pag-asa, sana magpatuloy pa rin kayo para sa pamilya ni JHORUS Flores para mahanap po siya. Ayan. Ah, kasi sobrang tagal na po na hindi siya nakikita. Ayan. twelve days. Inabot po ng twelve days na hindi po siya nakikita. Yan. Makabalik lang po si JHORUS sa pamilya niya. Magiging okay na yung lahat. Magiging maayos na yung lahat sa pamilya niya. Yan. Yun lang po yung hiling ko ah, bilang isang individual. Sana huwag kayong sumuko sa mga tumutulong. Huwag sana niyong sukuan ng uh, bata hanggat hindi nakikita. Sana tuloy-tuloy pa rin. Yan, hanapin pa rin ninyo. Kahit wag na kayong mag-focus dyan sa area kung saan sa nalunod. Kasi ngayon, uh, marami na rin akong naririnig na medyo nasa malalim part ng siya. Ayan. Diyan sa may mga parteng uh, Makato, New Washington. Yan, tingnan yung mga dalampasigan ninyo. Kasi kawawa. Hindi po guys. Grabe yung grabe yung lungkot ng pamilya niya. Yan. Siyempre, parang nasa gitna sila ngayon ng kawalan. Hindi nila alam kung saan nila hanapin si JHORUS. Hindi nila alam kung saan napunta yung katawan ng bata. Ayan. So, paano pa kaya kung tumigil yung mga taong tumutulong, yung mga nagre-rescue? Parang sobrang lungkot nun, mga Q. Napakalungkot nun para sa pamilya. Ayan. Ngayon kasi, ah, siyempre, alam naman natin, pag meron tayong karamay sa buhay, merong mga tao nag-aalala, merong nandiyan, nandyan para sa atin, sumusuporta, lumalakas yung loob natin. Yun yung gawin natin, ipakita natin sa pamilya. Nandito pa rin tayo, hindi tayo magsasawa. Yan, hanggat hindi nakikita. Yan, tulong tayo sa abot ng ating makakaya. Yan, wag na po natin isipin kung yung mga ano, kung ano-anong bagay. Yan, iset aside na muna natin yan. Yan, tulong tayo kung ano pwede natin itulong. Yan, financial man yan. Yan, o Simpleng paghahanap, simpleng pagtingin dyan sa mga dalampasigan ninyo, baka nandyan. Yan, tingnan nyo yung mga possible na lugar na pwedeng uh, puntahan ng kanyang katawan. Yun lang guys, yun lang talaga. Malaking tulong na po yun. At syempre, higit sa lahat, yung dasal. Yung dasal natin na makita na yung bata. Mas powerful po yun. Yung dasal po natin. Isama po natin sa dasal natin na makita na si JHORUS Flores. Ito po, ang ilog na to, ito po yung karugtong kung saan po siya nalunod palabas ng Bukana, mga kayo. So God bless po sa atin lahat sa mga tumutulong. At hiling ko po, na sana po ay makita na po siya. Ayan. Ingat kayo sa mga tumutulong, sa mga nagre-rescue. Ingat po lahat. Pagpatuloy yung paghanap si Jhorus. Pag-asa pa. Laging may pag-asa. Isipin natin, may pag-asa. So makikita at makikita yung bata. Yun yung isipin natin. Tulong lang tayo, tulong lang sa tulong sa